Hi guys! Magandang araw! Tara po't magluto ng munggo. Ayan, luto serye na naman po tayo ngayong umaga. Ayan nga po mga kailangan sa ating lulutuing munggo. Ayan po, at magprito po muna tayo ng tokwa.
Wow.
Antayin nga lang po natin mag golden brown bago po natin hanguin yung ating tokwa. Masarap po kasing naprito muna bago ilagay sa ating munggo. Ayan nga po, at pwede nang ahunin. Ayan nga po, at iniisa-isa ng aking asawa yung munggo kasi baka daw po ay may bato. Ayan. Sobrang busisi. Ayan nga po, at papakuluan na yung munggo. Papalambutin po muna siya. Piprituhin din po pala muna natin yung ating isasahog na baboy sa ating munggo para mas malinamnam.
Wow.
Pagtapos nga po ay pwede na tayong maggisa ng bawang, sibuyas at kamatis. Ayan, at isa-isa na po nating inihuhulog sa kalan. Ayan, at nilagay na rin natin yung prinitong baboy at nilagyan ng pamintang durog. Pagkatapos, sinama na siya doon sa pinakuluang munggo. Ayan, sobrang bango na nga niya.
Yummy!
Ayan nga, at nilagyan na rin ng pampalasang Knorr cubes. Ayan nga po, lagyan din po natin ng patis, pampalasa. Nilagay na rin yung chicharong baboy at yung tokwang prinito kanina. Pagkatapos, pwede nang ilagay yung gulay na dahon ng ampalaya at yung ating malunggay na hinimay. Ayan, sobrang sarap nito guys. Ayan nga, at maya-maya lang ay luto na.
Yummy!
Thank you for watching guys. Sana po ay tapusin niyo ang aking munting video. Dahil sa dulo niyo po makikita ang aking ads. Ayan lang po. God bless!